Grabe, laki. Oh.
Ang sinasabi ko mga alimango pa, ang laki niyan. Pulahan. Lumabas sa lungga niya yan.
Nagbubutas siguro to. Oh. Lakas. Tapang.
Ganyan pa yan pag nakasipit pa eh. Sabi nga ni Limspic TV, putol ang kamay. <laughs> Ganyan oh.
Ang laki nito oh. Uy.
Ganyan pa eh. Nasipit ka na pa ng alimango?
Oo. Ilang beses na rin kaso
Mas maganda ngayon pa eh, live.
aba. Ang laki nito oh. Yan.
Laki niyan pa eh. Pag ikaw talaga na isahan yan, dalawang ano ka, dalawang mapapano ka.
Hirap hirap.
Get out ka.
Laki oh.
Iyan.
Grabe, laki. Pinawisan ako dito.
Pulahan. Ayun. Pay, wag mo yagi sa akin na. <laughs>
Hmm? Ang laki idol oh. Oh. Grabe, laki.
Na ano siya, naliyad talaga oh.
Ayun na. Ay. Backstroke.
Lumiliyad siya, idol.
Ang pagkakamali mo dyan.
Tatlong tama ka.
Laki oh. Ayan, kuha na. Kuha na.
Iyan.
Sus, kuha na. Laki.
Eh kami mamahagip yan daliri.
Ang lakas.
Ayan.
Laki.
Panalo pa eh.
Laki oh. Ah. Laki mga idol. Mga naku, basag yan.
Basag kaya cellphone mo pag nasipit niyan?
Laki mga kapay oh. Grabe ang ano, limango na ito. Pulang-pula.
Ano, ang laki niyan eh. Magkano ni idol sa pag binili mo na sa palengke yan?
Ito. Ano to eh, abot na ng mga 700 ito. Hanggang 800 oh.
Ang laki oh.
Laki. Ah, may ano na yung may tanda na yung ano niya oh. Ipit niya. Siguro dati ito napana.
Ang laki oh. Grabe.
Grabe mga kabay oh. Saan tayo nakahuli agad ano, ulit ng ganitong ano, pulahan na ano, alimango. Mas madalas na nakukuha natin ano, mga ano lang, mga green lang.
Thumbnail. Grabe. So ngayon nakakuha na tayo ng pulahan. Grabe yung tali na pay oh. <laughs> Pang security. <laughs> Walang katakas-takas.
Okay.
Good size lang yan, pay. Good size.
Saktong low tide kasi.
Grabe manilipad eh. Akala tayo ko ba yung ilong ko. Yan pa yung pag nakaisipit sa'yo.
Aggressive oh.
Pag yan nakasipit sa'yo yung mga ganyang kalakihan lang. Nako. Talagang ano, tatagos yan.
Tapang. Yan to. Bato.
Ano, kakamay na yun, pay. Baka masipit ka ah. Ganyan pa naman yung mga masakit yung maliliit. Pag malalaki, hindi masyadong masakit pero hindi bibitawan. Pero pag maliit, masakit. Pero bibitaw.
Saka mabali kasi yung ano eh, kaya kailangan natin siyang ano.
Ayan. Lumalaban alimango.
Laki oh. Good size na rin to. Laki.
Lalakwe.
Laki. Dito natin talian sa ano. Sa pinagawa. Nukay.
Patay mo patay, ilaw mo pay. Yan. Akin yung pay. Pay, diyan ka magpasipit pay.
Bubutas siya oh.
Huwag daw sa maliit. Basic na daw yung maliit sa'yo. <laughs>
Laki. Laki nito.
Ayan.
Ayun oh. Lalabas na, labas na kabila. Kat na.
Lalabas na idol. Mabilis lumuwi yung ganyan idol. Ah, lumalakas na yung alon. No? Buti, naabutan pa natin yan dito. Ayan. So ngayon po ay ano, pa-high tide po ang tubig. Grabe oh. Pagka talaga nasipit pay, maraming maano sa'yo. Nag-aabang na masipit ka pay.
Laki. Lakas.
Ah, grabe yung kapit ng mga daliri nyo.
Oh.
Pwede.
Laki. Ay, same size lang dun sa ano kanina. Isang ano, mas malaki ng kaunti ito.
Ah, mas malaki yan sa pangalawa.
Okay, oh.
Pero mas malaki yung una.
Ito.
Ganda. Grabe, excuse me po.
Oh. Ah. Parang pagkapula na rin siya. Okay, oh.
Panalo. So nakatatlo na tayo.
Ay, may ano siya, may tanda.
Tanda.
May tato.
May tato.
Ito, yung tato niya, oh.
<laughs> Daig pa ako, may tato yan.
Ayun, may tato siya, oh.